Na kita.
Okay na ba? Pasado na ako. Ano na ako? Ano na tawag?
Pro na, pre.
Ano na tawag mo sa akin? Ano na?
Natutulog ka ba?
Ano na tawag mo sa akin?
Natutulog ka pa ba? Master.
Ano?
Master. Pero may kalaban doon, punta natin.
Hindi naman ako magaling, pre.
Mataan natin. Gusto, gusto ko pakita sa kanila yung bago kong Itik A K one one seven.
Okay na ba? Pinatigin ko na sa'yo yung pinapangarap mo.
Itik. Oo, okay na yun, pre. Masyado ka na mabait.
O sige na, mabait talaga ako. Bag sa bata.
Ano may bala dito? Oops, may bala ka ba ng Itik A K one one seven? Itik A K one one seven? Bigyan niyo sa akin ng bala ng Itik A K one. Uy! Itik, Itik A K one.
Yan na ba yung pinapangarap mo, pre?
Feel na feel ko parang, parang sing lakas ko na si Will Father nito ah.
So, idol mo na ako.
Hmm, idol na talaga ito.
Kasi inubos ko yung pumatay sa'yo na nakamitik. Okay na ba? Pasado na ba, pre? Pasado na, pasado.
Adi na, bro.
Tara na, tara, tara. Kuha tayo oras.
Nalike,
Bili tayo oras. Dali, dali.
nalike mo na lahat ng post mo. Na ano, napalo na nga kita, nilike na kita.
Ayun.
Paldo ka na. Di ba nadadagdag yung kita mo pag kami nagla-like na?
Ito, pre, may... Ito, pre, may kalaban, pre. Oh. Dito, may kalaban dito.
Sige, pre. Hintayin mo ako. Ang ko patayin, titesting natin yung E X, Itik A K one one ko. Itik A K one one. Ang ganda. Pre, una na ako.
Sige, try mo na dyan. Try mo na. Gago, namatay ang gago. Putang inang yan. Gago, nag-quit ang putek.
The airdrop is coming.
I-highlights ko pa sana yung bata eh. Tinawag na ng papa. Tinawag siya ng papa niya, boy. Gagi, naglalag na. Papatayin ko lang to. Last. Naglalag na siya yung cellphone ko eh.
The airdrop is coming.
Putang ina mo, pabol ka pa talaga ha.
Saan ba aabot ang ten pesos mo, boy? Boy, wag ka nang tumakbo, boy!
Engage with the enemy. Down.
Ah, boy, ba't ka tumakbo, ha? Pinahabol mo pa ako ng one thousand meter, ha? Sumabi ka ng master, wag kita tutuluyan. Sige. Bubuhay kita sa kakampi mo. Dali. Dali. Sabihin mo, master, master, wag master. Ayaw mo?
Enemy eliminated.
So, ayan guys, hanggang dito na lang guys. Nawala yung bata. Sayang, mabait pa naman yan. Binigyan ko siya ng kailingan niya. Kaso wala eh.
The airdrop is coming.
Ubusin ko lang to guys. Hanggang dito na lang yung ano ko. Hanggang dito na lang. Ubusin ko lang tong isang squad. Tapos, wait lang guys ha. Ubusin ko lang to guys. Ayun guys. Gagi, muntikan pa ako. Naglag. Kupal. Makanata ako. Okay guys. Nice G. Naubos ko yung isang squad guys. So what's up guys? So hanggang dito na lang guys. So sayang nawala yung bata. Tinawag siya ng papa niya guys eh. O yan guys, panoorin nyo na lang highlights ko mamaya. Wait lang guys ha. Ito last last. Last na talaga guys. Habulin ko lang to.
The airdrop is coming.
Enemy eliminated.
Nice one. Alis na ako guys. Gago, muntikan pa ako. Last na lang guys, ubusin ko na to. Last, last, last.